Magbibigay lang ako ng quick reaction dito sa clip na na-share sa GC namin at para batiin na rin si Libayan at ang lahat ng mga tatay. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay na nakikinig ngayon. Enjoy your day.
Ugali nila. Katulad na lang si Raffy Tulfo. Raffy Tulfo, because it's Father's Day, I will have a very special greeting for you right now. Okay? Happy Father's Day, Raffy Tulfo.
Libayan, because it's Father's Day, I will have a very special greeting for you right now. Happy Father's Day, Libayan.
Pero sana lang, kapag ikaw ay nagpa-interview sa media, sabihin mo sa taong bayan kung ilan talaga ang anak mo.
Pero sana lang kapag ikaw ay nagpa-interview sa media, sabihin mo sa taong bayan bakit hindi mo pa rin pinapakasalan si Attorney Magalong. May balak ka pa bang pakasalan siya o anakan mo lang ng anakan?
Okay? Alam nyo kasi mga bas natin, sa panahon ng social media ngayon, okay? Sa panahon ng social media ngayon, ang daling magpanggap.
Sa panahon ng social media, ang daling magpanggap at magbatikos at makialam sa buhay ng iba na para bang perfect ang pamilya mo, Libayan. Isa ka ba sa nagpapanggap at feeling mo perfect ang pamilya mo?
Bakit? Kasi nga, you can choose what people want to see in you.
Yes, tama ka. You can choose what people want to see in you. Kaya ikaw nagkukwento sa akala mo mapagkakatiwalaan mo. Unfortunately, inilaglag ka, ibinuking ka ng taong pinagsabihan mo na si Attorney Magalong ay naiinis na sa ipinaglalaban mo. Isama pa natin ang akusasyon sa father-in-law mo. Perfect family ka ba, Libayan, para magsalita ng ganyan?
Okay? Kung ano lang yung nilalabas mo. Pero tulad nga ng sinasabi ng marami, yung baho, kahit gaano man ito itago, parang ugali din, lalabas at lalabas yan. Okay, sino ba may
Correct, parang ugali mo na hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Nabulatlat na ang katotohanan sa mga maling batas na tinuturo mo pero pinaninindigan mo pa rin ang mga mali mo. At isa pa ang ugali mo na makialam sa buhay ni SRT, ang paglaruan ng picture ni Cong Jocelyn, ugali ng isang abogadong walang paggalang sa babae. Buo ba talaga ang pagmamahal at paggalang mo sa ina ng mga anak mo? O ang babae ba para sa iyo ay ibabahay lang at aanakan lang? Anyway, Happy Father's Day, Libayan. And again, Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay at lalong-lalo na sa mga tatay na responsable at ginagawa ang lahat para sa mga anak nila. Saludo kami sa inyo.